Happy farming! Update tayo ng ating uh, saging na lakatan. So ito siya. Bale, planted siya ng June. Uh, nakalusot siya sa mga bagyo dahil uh, hindi siya natumba. Ginawa natin ng paraan para nang sa ganun eh, nilagyan ng mga tukod para hindi siya matumba. So bale, binugbog siya ng hangin, uh, inulan ng dalawang buwan. Pero ayan, at least kahit papaano, mapapansin nyo, nakaka-recover na siya. Mga sira pa yung dahon dahil sa matinding hangin. Kaya uh, ang ginagawa namin sa ngayon, naglilinis kami dito sa aming uh, lakatan na binabawasan namin ng sigatoka dahil magkakaroon kami ng spraying, then is pe-fertilize namin. So ito yung gamit ko sa pag ano. So kung mapapansin nyo, ito nga pala maganda rin gamit siya uh, sa pag uh, puprune ng ating mga dahon ng saging. Uh, order ko lang siya sa Shopee. Matalim siya, matala, matalim para nasa ganon medyo mabilis makaputol ng ating saging. So dun sa mga uh, may saging, magandang gamit siya. At ayun, uh, in-update ko lang kayo para na sa ganon na yung video natin na nakita nyo ito nung itinanim, kung ano yung mga ginawa namin na pag-fertilize, pagtatanggal ng sigatoka. At ngayon ito na siya. So sana hindi na siya tamaan ng bagyo dahil uh, lusot na tayo doon sa bagyo ng mga dumadaan kasi natatapos lagi siya ng uh, January or December. Ay ngayon na yung magpe-February na. So inaasahan natin hindi na siya tatamaan. Bale, ang ginawa namin dito nung panahon ng bagyo, tinalian namin. Ayan. Kaya meron siyang tukod. Tinalian namin siya. At ngayon, dahil lipas na yung mga bagyo, tinanggalan na namin ng tali kasi medyo nasasakal na siya. So yun yung ginagawa namin dito sa Senior Valentin Integrated Farm. Maganda siyang pantabas. Paano nga ba mag-recover ng ating lakatan? Bagay ito ay galing sa stress dahil sa matinding ulan, uh, matinding hangin, and then bagyo. So ito na yung status ng ating lakatan. Na kung mapapansin nyo noon, ipinakita ko sa inyo na tinalian natin siya. Ayan, may mga ano siya. May mga tukod sa nakawayan. So ayan. Itinalis natin siya nung panahon na mahangin, maulan, para sa ganoon na maiwasan natin ang pagkatumba ng ating saging. At kaya ngayon, ang ginawa naman natin, dahil lipas na yung bagyo, uh, medyo hindi na ganun kalakas ang hangin, nababawasan na rin ang ulan, uh, atin nang uh, tinanggal yung tali doon sa ating saging. Dahil lumalaki na yung ating saging, ang nangyayari, nasasakal na siya.
So ano ba yung ginagawa natin para ma-recover natin siya? Kasi galing sa stress, napakatinding stress. At ang isa pa ay yung dahon niya, kung mapapansin nyo, ay medyo, ayan, sira-sira ang dahon, gawa ng ulan at hangin. And then tinamaan pa siya ng sigatoka dahil mabilis ang sigatoka sa panahon ng tag-ulan. Kaya uh, ang ginawa natin ay tinalasan natin siya o nag-prune tayo ng mga dahon na may sigatoka. Parang sa ganon, eh, ang susunod na activity after pruning, tayo ay mag-i-spray ng ating saging. I-spray natin siya ng uh, fungicide. Fungicide ang ginagamit natin. And then uh, after na tina ma-fungicide, bale pahawanan natin siya, then natin siyang ipe-fertilize. Parang sa, sa ganon, mabilis yung recovery ng ating uh, mga saging na galing sa stress ng bagyo, ulan, at saka ng malalakas na hangin. So yun lang, yun yung gagawin namin. Then uh, ang isa pa namin na ibibigay sa ating uh, halaman, suporta para sa ganon ay mas uh, gumanda, lumago siya, gumanda ang quality. Nag-i-spray din tayo ng foliar fertilizer para naman sa ganon para sa dahon. Kasi kung mapapansin nyo, malapit nang bumunga itong ating saging, lusot na siya sa, sa bagyo, kaya ta, inaasahan natin na tayo ay makaka-harvest dito sa area natin ng Lakatan, dito sa ating tanim. Pasyalan natin yung ating uh, isang area na kung saan medyo medyo lumalaki-laki na. So ayan siya. So ayan, kasamahan na yan. Ayan, ayan. Katabi lang to ng aming uh, isang taniman ng saging. Ayun. Kita na. So ayan. So ito yung ating isang area ng saging na medyo malalaki na. Uh, pakita ko sa inyo yung general appearance nitong lugar para makita niyo yung tanim natin. So hindi ito pinagmamalaki, no? Ang sa atin lang, uh, yung kasing pagbablog na ginagawa kong ito, maliban dun sa nakakapagbigay tayo ng information, para din ako ay may documentation. So may record ako kung kailan na uh, kung kailan yung uh, tinanim, kailan natin, kung ano yung ginawa nating activity. Parang sa ganun, masusundan ko rin doon sa mga video nga ini-upload ko. So yun yung purpose. At maliban nga doon, doon sa mga nakakapanood dito, sana nakakapag-share ako sa ginagawa ko. So pakita ko sa inyo yung general appearance ng ating sagingan. So ayan yung ating uh, taniman ng saging hanggang doon.
Ayan. At ayan, yung medyo malalaki na. Mapapansin nyo, medyo mayroon ng may blue doon sa kabila. Ayun. Yan yung ating malalaki ng saging. Then yung katabi niya, ito yung ating ginawa. Tinaniman na rin natin siya ng saging. So ayan siya. At dito sa likod ko, pakita ko sa inyo. Ikot natin ang camera. Ayan. Ito, may tanim na rin tong lugar na to. Medyo pabundok siya, papunta ron. So may tanim na rin siya, mali maliliit pa nga lang. So hindi pa masyadong kita. Hindi katulad yung itong nasa area natin na to. Kitang kita na yung ating mga tanim dito. So ayan. Punta tayo dun sa ating kubo. Ayan, ating saging. Hindi kasi naging sabay-sabay yung pagtatanim namin, kaya medyo uh, nagkahiwa-hiwalay yung pagtatanim ng batch. Dahil nagtanim din kami ng gulay. Ayan, ayan pa yung ibang uh, tanim namin dito sa lugar. Lalo't higit itong lugar na to. Pinagtatamnan namin siya ng gulay. Itong nakaraan din na naman namin siya ng ampalaya. Pipino, ampalaya, and then sitaw. So ayan, dahil natapos na, tinaniman naman natin sila ng lakatan. Ayan, mapapansin nyo, kita na yung linya ng lakatan natin. At pati doon sa kabila, lakatan pa rin yun. Ayun. Ayun. So yun lang. Maraming salamat and happy farming!